Iba't ibang uri ng mga bata sa komputeran. Subscribe. Kamusta mga Lodi? Magbabalik naman tayo sa ating YouTube channel. Alminimation, mag-subscribe na. At happy one hundred subscribe na pala tayo. Maraming salamat sa inyong suporta. Ito naman yung batang tawagin nating pasaway kasi palagi niyang pinapatay ang P C at kung may maglalaro naman. Uy pre, last kill na lang, panalo na tayo. Uy putik, pinatay ang P C ko, panalo na sana kami. Uy kuya, may batang pasaway dito oh. Mamaya kang bata ka. Another one. Uy pre, pahingi ng piso. Hmm, ayaw ko nga. Hirap mangupit tapos hihingin mo lang. Hoy tika, ba't mo pinatay P C ko? Wala, trip lang. Di mo kasi ako bigyan. Hala kuya, may batang pasaway dito oh. Pinatay ang P C ko habang nanood ng video. Ito naman yung batang tawagin nating magnanakaw kasi kinukuha niya ang pera sa gilid ng naglalaro. Uy tika, ba't nawala ang pera ko? Nakita mo ba pre? Ay wala, nasa likod mo lang ako eh. Wala namang hiya ang nagkuha ng pera ko. Another one. Kuya, pabarya po nito. Salamat kuya. Hala, nasaan ang pera ko? Kakabarya ko lang. Wala na. Uy, ikaw nagkuha no? Ha? Hindi ako. Hindi kaya ako magnanakaw. Ito naman yung batang palagi naghahanap ng pera sa ilalim ng keyboard para lang makapag-computer. Wala. Wala naman. Wala talaga. Ayos, may limang piso. Makakalaro din.
Ika, sino nagkuha sa pira ko dito? Uy, ikaw ba nagkuha? Ha? Hindi ah. Kanina lang ako dito. Ito naman yung batang palaging nasa gilid kasi gumagawa ng kababalaghan. At dito lang muna tayo mga lodi. Maraming salamat sa inyong panonood. At road to one thousand subscriber na pala tayo. Maraming salamat sa inyong suporta. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. At shout out sa iyo, idol.